Naghahanda na ang isang aktor sa pagbabalik nito sa pag-arte dahil nauubos na ang mga perang naipon niya noong aktibo pa siya sa showbiz. Nararamdaman na ng aktor ang malaking epekto ng desisyon nitong talikuran ang propesyong nagbigay sa kanya ng popularidad at pamumuhay na marangya dahil nabawasan na ang mga tagahanga niya. Hindi na rin interesado ang showbiz press na makapanayam ang aktor na nakakasalamuha nila sa mga showbiz-related event na kanilang pinupuntahan. Nakikipag-usap na ang aktor sa mga executive ng isang T V network para sa kanyang pinaplanong acting comeback. Tinalikuran noon ng aktor ang pag-arte dahil mas nangibabaw ang ibang mga pangarap niyang hindi naman natupad at naghatid ng mga problema. Kaya tuluyan ang bumagsak ang showbiz career ng aktor. Pinairal umano niya ang katigasan ng ulo kaya nawala sa kanya ang magagandang proyekto at malaking oportunidad na tinatamasa ngayon ng mga mas nakababatang artistang marunong tumanaw ng utang na loob at magpahalaga sa mga taga-suporta. Nabawasan na rin ang mga nagtitili ang tagahanga ng aktor sa tuwing nakikita ito. Samantalang dati-rati, tinalikuran niya ang mga taong nakakasabay niya sa pagsakay sa elevator para makaiwas sa mga gustong magpakuha ng litrato kasama niya. Marami ng mga baguhang artista na sumikat mula nang magpasya ang aktor na kalimutan ang pag-arte. Kailangan itong magsikap ng husto para bumalik ang ningning ng kanyang tumamlay na showbiz career at para mabawi ang malaking halaga ng pera na nawala dahil sa mga maling desisyon niya na may kinalaman sa personal at propesyonal na buhay.